Kapitan ng Barangay San Andres, pinili ang pinakamahihirap na mabibigyan ng ayuda. Mga kababaryong pinakamahihirap ang pinili ni Kapitan Eddie Asuncion ng Barangay San Andres na mabibigyan ng ayuda mula sa Assistance in Crisis Situations o AICS program ng Department of Social and Welfare Development. Ayon na sa kapitan, siya mismo ang umiikot sa barangay upang maghanap ng bibigyan ng ayuda at sinisigurado na ang mga ito ay mga kababaryo niyang walang trabaho o kaya naman ay limitado ang pinagkakakitaan gaya ng mga manggagawang bukid. Sinabi rin nito na transparent ang kanyang pagsisilbi bilang punong barangay kaya panatag ito na hindi mabibigyan ng kulay ang kanyang pagpili. Sinamahan din niya ang dalawa sa siyam na beneficiaries sa kanyang barangay upang magabayan ang mga ito.
Kap, tatanungin kita kung papaano mo ba inilista o napili yung mga beneficiaries?
Eh, ako na po ang umikot doon sa barangay namin na pinili ko yung mga tao na yan.
Apo. Apo.
Na talagang yung kwan, walang trabaho, walang pinagkakitaan na iba, kundi kung minsan eh, mayroon namang nagpapatrabaho sa barangay namin, nag-extra na labor.
Ano po yung naging basehan ninyo? Mm. Mm, mm. Mm. Apo.
Yan ang kanila.
So yung pong siyam na yon, talagang alam nyo na talagang walang pinagkakakitaan at walang regular na income, ganun po.
Oo. Oo. Oo, yung iba naman na kikiporsyento.
Ay, sa bukid, nakikiporsyento lang.
Oo.
Yung pong mga beneficiaries ng San Andres na napili po ninyo, ano-ano po yung mga binigay nilang dokumento?
Ganon din yung kan.
Mm.
Dito sa kan, yung indigent, pipill up sila ng form, valid ID, yun.
Apo. Apo. Mm. Apo. Anong masasabi mo doon sa nababalitaan na yung mga pinipili ng kapitan kasi malapit sa kusina? Anong masasabi mo doon?
Eh, malapit. Hindi naman sa ganon na malapit sa kusina.
Apo.
Ako naman ay magsisilbi ng transparent.
Mm. Apo.
Oo.
So sa makatwid, alam po ng mga kabarangay ninyo kung sino yung napili ninyo?
Oo.
Mm. Eh yung pong ibang mga kapitan, anong masasabi niyo doon?
Eh, ay, hindi ko lang masagot yun.
Apo.
Bahala na sila.
Isa sa mga ito ay si Ginoong Eulalio Alog, 78 years old, na hindi pinayagang makuha ang 2,000 pesos na ayuda dahil mali ang spelling ng apelyido. Si Tatay Eulalio ay walang trabaho at umaasa na lamang sa tulong ng mga anak na pawang mga manggagawang bukid din.
Kasama ni Tatay Eulalio mula sa Barangay San Andres si Ginoong Renato Laureta, 63 years old, namumursyentuhan naman sa kalahating ektaryang bukid ng kanyang tiyahin na tatanggap din sana ng 2,000 pesos noong Enero. Ngunit hindi siya nakarating sa orihinal na araw ng pamamahagi dahil na-confine ito sa ospital dulot ng leptospirosis.
Tay, anong pangalan mo?
Eulalio Alog.
Ano daw po ang rason ba't hindi kayo nakatanggap noong una, noong January 29?
Ewan ko po, eh, kwan po eh. Na-reject ko yung pangalan ko. Isang letra lang po.
Apo. Ay, nagkamali po sa apelyido.
Yung apelyido.
Apo. Ano po yung nakasulat daw?
Yun lang. O.
O.
Ah, dapat E.
Ah, olog sa halip na alog. Kaya bumalik po kayo ngayon.
Oo. Oo.
Ano, alam mo ba kung magkano matatanggap mo, tatay?
Eh, ang balita ko noon, 2,000 lang.
2,000. Ilang taon ka na, tay?
78 na po.
78. Taga saan po kayo?
San Andres.
Barangay San Andres. Saan mo naman gagamitin tayo itong matatanggap mo ngayon?
Eh, pambili ko ng pagkain.
Ng pagkain? Ano po bang, kailangan niyo po ng gamot.
Gamot.
Umiinom po kayo ng gamot? May maintenance kayo?
Minsan umiinom dahil walang pambili.
Wala na po kayong trabaho.
Wala.
Wala po kayong pinagkukuhanan kahit anong
Yung mga hihingi na lang ako sa mga anak ko, konti-konti.
Mm-mm.
Yun lang.
Yung asawa niyo po?
Ay, hindi na makatrabaho.
Opo, pero buhay pa.
Buhay pa po.
Siya lang po ang kasama niyo sa bahay.
Dalawa kami, yung apo ko.
Eh, 4 piece po, miyembro kayo.
Natanggal na po kami, madam.
Natanggal na po kayo.
Eh, sabi nila ngayon,
Ah, ilang taon po kayong miyembro ng 4 piece?
isang taon na maybe.
Bakit daw po kayo tinanggal?
Dahil nagpanon po, graduating na po yung pinag-aaral namin na apo ko.
Po? Ah, so yung mga apo mo na lang ang nag-aaral.
Isa lang po yun na nung nag-18 na siya, tinanggal na.
Apo. Ah.
Ganun talaga daw.
Apo. So yung pinang-aaraw-araw mo, binibigay na lang ng anak mo. Kung meron.
Kung meron.
May mga trabaho ba yung anak mo?
Alam mo, kikigapas, kung nagpupulok dyan sa bukid ng tira ng mga record, ganyan.
Anak. Asan po sila? Lahat po ng 7 anak mo nandito sa San Andres.
Ay, yung mga anak ko na hiwa-hiwalay na sa ibang Bayan sila.
Hmm.
Pangasinan, Bulacan, Tarlac.
Hmm. Mm. May sino pong kasama niyo dito sa San Andres?
Yun na lang isang apo ko.
Samantala, pahayag naman ni Mayor Doclito Galapon ang tanungin ng radyo natin kung paano niya masisiguro na totoong mahihirap nga ang napipili ng mga kapitan sa baryo na anya, ang trabahong ito ay ipinauubaya at ipinagtitiwala niya sa mga punong barangay at umaasa siya na ang mga ito ay pipili ng karapat-dapat na makatanggap ng ayuda. Ngayong araw, February 15, ipinamahagi ang ayuda ng mga beneficiaries ng AICS ng DSWD na dapat ay matatanggap noong January 29 na na-reject ang dokumento dahil may error sa mga detalye. 200 Guimbanians pa ang makakakuha ng 2,000 pesos dagdag sa naunang 489 recipients noong Enero.
Okay, ang galing ano.
Nino?
So, ni Kapitan.
Ako? Thank you.
<laughs>
<laughs> Oo.
Oh, yan yung ano, yan yung tamang
Oo, tularan si Kapitan Asuncion.
proseso na una, kahit yung kapitan ang
Namili.
namili at umiikot sa barangay, pwede naman niya, mas maganda yon.
Mm. Mm.
O, para siya lang ang sisisihin. <laughs> Di ba?
Oo.
O, hindi na yung turuan na ang namili ay si BHW, si Kagawad, si Secretary, si Treasurer.
Mm.
O, di siya na lang.
Oo. Tapos may binubura, may ipinapalit.
Siya na lang din ang kakausap. Di ba? Siya na lang ang kakausapin, ganun.
Oo. Mm.
Eh, ngayon, sabi niya, panatag ang loob ko. At sabihin, kaya niyang pangatawanan na yung mga pinili niya ay karapat dapat. Di ba?
Correct. Mm.
So,
Nung una nga, actually, alam mo, nung una ayaw niyang magpa-interview kasi baka mamaya daw ano siya,
makot. <laughs>
oh, hindi ma-quote. Baka naman sabihin na yung pamimili niya, ganyan, na konti lang yung napipili.
Ano? May
Alam mo yon, yung mga ganon.
paborito, may ganyan.
Oo.
Oh.
Eh, sabi ko, pagkakataon nyo na po ito para maipakita at masabi na hindi po ganon yung pamimili ninyo sa barangay ninyo.
Mm.
Nag-ano naman siya.
Oo. At pupwede naman talaga yon na lumitaw yung ibang komento sa kanya, laban sa kanya, na pinili mo lang yan eh.
Oo. Mm.
O, kaya lang, hindi
Hindi.
sasama ang loob niya doon kasi yung ginawa niyang proseso ay maayos, di ba?
Ay, tama. Mm, oo.
O di ay ang pumutok ang butse nung nagrereklamo nun, kahit ba magreklamo sa social media.
Mga hindi napili. Eh, baka nga yung nagrereklamo eh, asawa pa nung <laughs> dating kapitan.
<laughs> Oo, asawa pa ng dating kapitan, di ba?
Oh, eh.
Naku, bato-bato sa langit.
Ako ka naman ay anak ng dating kapitan na may kaya-kaya, di ba?
O, manugang.
Parang may ganun yatang kwento eh.
Meron, oo, parang meron ngang ganon na hindi sa San Andres.
<laughs> Pero hindi raw dun sa ano yon sa San Andres. Oo.
Yung isa iba pa nating nakausap na recipients, meron pa tayong mga nakakwentuhan dyan eh. Barangay San Agustin, ganon din yung mga recipients ay mga walang trabaho na talagang senior na yung iba, tas yung isa, yung nakausap ko, si, anong pangalan nun?
Hmm.
Leia, I think.
Balde?
Lara. Lara yung pangalan niya.
Akala ko.
Na pinatawag daw sila ng kapitan ng San... Sino ba yung kapitan ng San Agustin? Pinatawag sila ng kapitan ng...
Gildones.
Ayun! Oo, ng San Agustin.
Mm.
Tapos ibinalita sa kanila na mabibigyan nga ng ayuda. Itong si Lara, asawa niya ay manggagawang bukid din. May dalawa silang anak, wala siyang trabaho.
Mm.
Tapos 3 years old at saka 10 months pa lang yung bata. At nakikiporsyentuhan lang din yung asawa niya.
Oo, di.
Oo, kaya qualified.
So, ibig sabihin qualified. Ngayon, hindi lang kasi ang naapektuhan doon sa ganon nung pamimili ng hindi tama.
Mm.
Pati si Mayor ay na tinatamaan dyan kasi true kapitan kasi ang ano niya, di ba?
Yung mga Oo.
Dahil halimbawa, merong, oh, may 1,000 o 600 na ano, na mabibigyan ng IX o beneficiaries.
Oo. Beneficiaries, oo.
O di ngayon, ang gagawin naman niya, i-coordinate niya sa mga kapitan kasi alam naman siya ang mamili. Di ba, no?
Oo, baka, oo, sinabi rin niya.
Dahil yun naman yung proseso.
Oo.
O,
Hindi na niya trabaho yun actually.
oo, sa mga kapitan.
Mm.
Kaya, eh, siya ngayon ang ano, eh, mayor, yun namang mga binibigyan, ganyan, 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 ganyan.
Mm.
Ano, meron ba siya paliwanag tungkol dyan?
Oo, yung sinabi nga niya, kasi tinanong ko siya dyan nung Wednesday, nung namimigay siya ng AICS. Sabi ko, Mayor Doc, paano mo nasisiguro na yung mga pinipili ng barangay captain, eh talagang deserving?
Mm.
Ang sagot niya sa akin, eh kasi hindi ko na trabaho yan. Pinagtitiwala ko na yan sa mga barangay captain. At trabaho nila, at umaasa rin naman ako na pipiliin nila yung talagang karapat-dapat na recipients. Kasi kung ako pa'y pupunta sa mga barabarangay at mamimili, abay, <laughs> kawawa naman ako.
Mm.
<laughs> Sabi niya ang ganon.
Ah, ay, saka magbarangay captain muna siya.
Oo. O di, oo.
<laughs>
Mag-BHW siya.
Oo.
<laughs> Yun ang sinabi niya sa akin.
Oo. Na-record mo ba yan? At ay, sayang.
Hindi nga eh, kasi tapos na yung Tapos na yung, oo, pero,
Oo, paulit mo, paulit mo sa kanya. Para naman na para sa mga kapitan yon.
oo, tapos na yung AICS noon.
Hindi ko mo binibigyan kayo ng allocation bawat barangay, eh, nasa inyong palad ang pagpapasya ng 10, no?
Mm. Mm. Mm.
Kung sino yung mapipili ay talagang oo, tatamaan kayo sa barangay ng iba't ibang pangit na impresyon at komento kasi kung may mali doon sa proseso ng pagpili.
Andun naman yung may MSWDO nakaharap na. Mm. Komento, oo. Mm. Mm. Ganito na lang eh.
So, pero kung transparent, katulad nung ginagawa ni San Andres ka Captain Eddie Asuncion, bagong kapitan niya, no, di tularan nyo.
Mm. Kapitan Eddie Asuncion. Oo, correct.
Hmm.
Siya pa yung umiikot. Ganito na lang, kung alam nila na sa sarili nila na tama at karapat-dapat yung pinipili nilang recipient.
Hmm.
At kasi imposible namang hindi makilala yan ng mga kabarangay na ito, asawa ng dating kapitan.
Oo, anak ni Kapitan.
Oo, ipinilit na isama mo, hoy. <laughs> Ganyan.
Pinilit?
Abay, makikita mo dun sa nakapila. <laughs>
Ba, sino ba yung sino to? <laughs> Mga kuya?
Makikita mo dun nakapila sa tatanggap ng DSWD AICS.
Abay, nakakahiya yata yun.
Oh, yun nga.
Pero syempre,
Ang pupulaan dun yung kapitan kasi bakit yan ang pinili mo, di ba? Pero kung alam mo, oo, sa sarili mo,
sa barangay, ang ano naman doon, ang magkokomento naman doon, yung mga kabarangay niya, sa susunod hindi na siya iboboto.
ayun.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Abay, wag mo na lang piliin. Eh, bakit ba kasi kung ipipilit yan? O kapadrino, o oo.
Oh, walang, kasi ang tawag doon is palakasan.
Oo, nako.
Mm.
Eh, may nakakakita kasi kaya merong mga side comments at nagrereklamo na napapasana all na lang na sana ako ay nasa kusina din.
Nagrereklamo. Oo, eh. Ito naman kasi mga politiko na to, no, magbibigay lang, mano kasi nga, bigyan lahat para pati tayo <laughs> meron din.
Oo, kaya nga. Dapat yan ano eh, isang bagsak, isang barangay buo.
Ay, oo, hindi eh.
Dapat ganun eh.
Ginagamit nyo na nga yung pondo ng yes, pondo ng DSWD, eh, manong sana all.
Di 64 na bagsakan lang yan, oh. O, di halimbawa, sa Guimba, o si Senator Imee Marcos, lahat na ay sa Barangay Santo Cristo, halimbawa, siya dyan, o si Senator Tolentino, Santa Veronica, lahat.
<laughs> Ang theme song. O, isang Oo. Oo, oo.
Sige, go. O, o 24.
Oo.
O, may congressman pa.
Eh, oh, eh, kasi ang boboto lang naman sa kanila kung 10 na bigyan, di 10 lang.
<laughs> 300 plus yung
Hmm.
<laughs> O, di, paramihan na lang ng constituents yan.
Bakit ko naman iboboto yung namimili ng boto? Oh, di ba?
O, ito, pipiliin ko, barangay Nagpandayan, 5,000 ang <laughs> voting population ito.
Tapos, bibili ka na lang ng
Ito ang bibigyan ko.
<laughs> oo.
<laughs> Chalang!
Oo.
<laughs> O, di ba?
Oo. Oh, di ba?
Mm-mm.
Eh, kasi ano yun eh, yun nga yung patronage politics na binibili mo at kinakawawa mo yung mga tao.
Mm. Oo.
Ayan, yan ang ating
<laughs> Oo.
AICS. Sige.
Tapos, ito pa, nakasunod pa sa schedule na <laughs> nakasunod, sa halip na schedule ng DSWD susundin, schedule ng Senador <laughs> susundin.
O, dadagdagan mo pa. Ay, oo.
Para mamigay ng ayuda.
Oo, grabe naman.
Divorce. Anyway.
Masyado naman ang abuse.
Mm-mm.
Ano yun? <laughs> Child abuse yun. <laughs>
Ayuda abuse.
Oo.
<laughs> Sige!
Oo. Ay, yung DSWD ang susunod sa schedule ng politika?
Ayun nga yung nangyayari.
Ay, grabe. Ganun ang nangyari.
Friends kasi sila.
Oo, kasi parang wala nang, hindi yun akap.
Inaakap nila ang isa't isa. Ano yun?
Kamutan daw yun. Oo, kamutan.
Ano yun? Kamutan ba yun?
Oo, kakamutin ko.
Scratch, I will scratch yours, you scratch mine.
Sige.
Gano'n. <laughs>
Oo. Kamutin mo ang kakamutin ko ang likod mo. Yung ganon. Kasi, ang nag-approve ng pondo kasi yung Congress, di ba, Senate, di ba?
Oo. Mm-mm.
Ng agency. Oh, pero, sa isang kondisyon, laanan mo ko ng ganito.
Bago ko aprobahan yan. Ah.
Kaya maniningil na ngayon, oh, sige, di, okay, oh. Sabi naman ng agency, yung secretary, sige, bossing, para sa inyo.
Boss.
Basta i-approve nyo. Oh, nung ano na, oh, ayan na.
Galing.
Sila na ang susunod ngayon.
Ito na.
O, doon sa schedule ng politiko.
Ah.
O, di ba? Ha!
Ay.
1:20 na po ng hapon.